Mga bay, magandang hapon. For today's video, mga bay, nag-video ako para sa makita nyo ang tabo. O, tingnan mo, linggo pa lang ngayon ha, ng hapon, nagdagsaan na yung mga malalayong lugar para mag-display dito sa tabo bukas. O. Yung iba, namimili na ngayon dahil bukas, kung makipagsiksikan pa sila dito bukas, mainit. Kaya yung iba, mas gusto nilang mamili ngayon dahil sa hindi pa masyadong matao at saka hindi mainit. O, di ba? At saka ito talaga yung pinakasariwang gulay dahil kapipitas lang makikita natin, mga bay, oh. Talagang sariwang-sariwa yung mga gulay, talagang nangingintab, lalo na yung talong. Makabili ka ng talong, mga bay. I-ano natin, itorta natin. Ayan, mga bay. Ayan. O, di ba? Linggo pa lang ng hapon. Dito na sila matutulog, mga bay. Ayan. Wag lang sanang umulan kasi parang ano eh, parang biglang kumilimlim ang panahon. Kaya wag lang sanang umulan para makapag-display naman sila ng maayos at hindi na sila mangamba na baka bukas uulanin. Ayan, mga bay. O, tingnan mo. Ang ganda ng kamatis, oh. Oh, ito yung talong, talagang nangingintab sa kapipitas lang talaga. Kalabasa, oh, tingnan mo. Ayan, mga bay. Maganda ang talong. Pag tag-init pala, maganda ang bunga ng talong. Pero yung okra, hindi maganda ang okra nila ngayon. Ayan. O, di ba? Bukas, mas marami ito bukas. Triple itong dami nito bukas. Triple o maging times 4 pa ito bukas, mga bay. Kasi marami pang bakante, mga bay. Ayan. Bukas na ako mamimili kasi gusto ko yung ano, mga dahon-dahon sa akin, mga talbos-talbos, yan ang gusto ko. Ayan. Inikot ko lang kayo, mga bay. Excuse us.
Mga bata ana sa sentral.
Ayan. O, di ba? Punta na kayo rito. At sariwang-sariwa ang gulay natin ngayon, mga bay. Mga bagong harvest talaga. Makikita talaga sa itsura, mga bagong harvest. Ayan, ampalaya, talong, oh. Tapos ito, may ano, ibang luya siya, oh, may kulay. Yung luya niya, oh, may kulay. Ayan. O, diba? Okay, mga bay, thank you for watching. Bye. God bless us all. Thank you, Lord. Nakapag-video na naman ako. Yan. O, diba? Ayan ang tindahan ko, mga bay.
Hi, Maring.
Hi, pare.
Yes, pare. Thank you. Ito yung aking munting sari-sari store, mga bay. Ayan ang tindero ko.
Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys.
Nakahubad ang aking tindero.